Condensed milk, pati yung ating Hahaluin lang muna natin to hanggang sa mag-combine na silang dalawa.
Guys, magandang gabi po sa lahat ng mga panonood sa video ko.
After mixing, maglalagay na rin tayo dito ng 25 grams ng unflavored gulaman.
At lalo-lalo na
Ayan, so ilagay lang natin to dito tapos haluin lang din natin hanggang sa
ka Ma'am Ivana.
Ma'am Ivana Lauro.
ma-dissolve yung inilagay nating unflavored gulaman.
Ma'am Ivana, sana
Ayan, this time hindi pa rin nakabukas yung apoy sa ating kalan.
tulungan mo ako sa aking pangarap kahit makakaroon ako ng
Kapag na-mix na natin maigi yung ating unflavored gulaman sa ating wet ingredients, pwede na rin natin ilagay dito paunti-unti yung nadurog natin or na-mash natin na saba.
sarili kong bangka na hanap buhayan ko. Yan na po ang pangarap ko, Ma'am Ivana, para
Yan, so ilagay lang din natin to dito lahat mga kakusina.
maitaguyod ko ang aking pamilya.
So dahan-dahan lang para hindi nga tumalsik yung ating mga ingredients.
Sana mapanawagan ko sa iyo, Ma'am Ivana, sana
Ayan. I-add lahat ng saba mga kakusina, hahaluin lang natin ito maigi hanggang sa maging combine na sila lahat.
ikaw po ang taong makakatulong sa aking problema, sa aking pangarap.
Ayan, tapos unti-unti makikita ninyo na madidissolve na yung saba na inilagay natin dito sa ating wet ingredients.
Sana lahat pong napanood nito, pakishare na lang,
Ayan, so mix it well lang mga kakusina.
paki-like,
Kapag na-mix na natin to, pwede na tayong maglagay dito ng vanilla extract.
paki-comment po.
Tapos, para hindi rin plain yung color ng ating recipe, maglalagay lang din ako dito ng konting yellow food color.
Kasi di ako masyado makapagtrabaho dahil
Ayan, so adjust nyo na lang kung anong gusto ninyong kulay.
may parang may diferensya ng ulo ko. Araw-araw sumasakit, kailangan pa ipa-CT scan.
Ayan, so after adding ng ating vanilla extract, pati ng ating food color, hahaluin ko lang to hanggang sa mag-combine na silang lahat.
Wala din akong pera. Kaya ito naging problema ko ngayon.
And then, pwede na natin buksan yung ating kalan in low medium heat.
Sana si Ma'am Ivana yung makakatulong sa akin.
Tapos, lulutuin lang natin to for 8 to 10 minutes habang continuous natin siyang hinahalo.
Maraming salamat po at magandang gabi po.
Ayan, so habang niluluto natin to for 8 minutes, dapat continuous lang sa paghahalo para fully ma-absorb na ng ating wet ingredients yung flavor ng ating saba.
Hanggang dito na lang po. Hashtag Ma'am Ivana. Maraming salamat. Sana mapansin mo itong video ko.
Ayan, tapos unti-unti madidissolve na rin yung